Magandang araw po sa inyo lahat. Ito nga pala si Apo Joey, nagbabalik. At sa oras ding ito ay ipakikita ko po sa inyo ang mga pangyayari na naganap na minsan lang po ito naranasan ko. Ano kaya ang gagawin mo kapag may nakita kang multo sa iyong video camera na iyong ginagamit? At ito po ang ating kwento sa araw na ito dito po sa Misteryo ng Kababalaghan. Magandang araw pong muli, nagbabalik po ang inyong lingkod. Ah, isa na naman pong kababalaghan at makapanindig balahibo ang inyo pong masasaksihan ngayong araw na ito. Isang kwento na ngayon lang nito malalaman. Ngunit bago ang lahat, ay nais ko muna po kayong anyayahan na mag-subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ng notification bell para lagi po tayong updated sa mga video na aking pong ina-upload. Sa pagpapatuloy nitong aking kwento, mayroon po akong isang kaibigan na nagtatrabaho sa ginagawang bagong bahay. Siya po ay nagpipintura ng bahay. Doon siya po nananatili muna habang tinatapos niya ang pagpipintura ng bahay. Medyo gabi na at siya'y nakapagpahinga na. Nagpasya siyang tumawag sa akin. Siguro dahil na rin sa nag-iisa siya doon at walang kausap. Tinawagan niya ako at di namin inasahan habang kami ay nagkukwentuhan ay pinagpasyahan niya na ipasyal niya ang kanyang kamera sa buong paligid ng bahay at para ipakita rin sa akin ang kanyang ginagawa. At doon bil, biglang aktual na nakita sa kamera ang isang anyo ng babae. Siyempre nanindig ang balahibo ko. Palibasa nga mga idol, bukas ang aking third eye, nagpakita bigla sa amin. Pero sandali lang yun at nawala din. Sinubukan namin balikan ang kamera. Di na yun nagpakita ang multo. Kung kayo ang tatanungin, yung ba'y babalikan pa ba ninyo o hindi na? Yan ang ilan sa mga karanasang di ko malilimutan at yan ay mapapanood nyo lamang dito sa Misteryo ng Kababalaghan.
Hanggang sa muli po, asahan po ninyo na marami pa po akong ikukwento tungkol dito sa mga mundo ng kababalaghan, dito po sa misteryo.